So next po natin, mga kapromdi, yung isa pa rin sa laman ng ating dashboard na minsan ay namumula, minsan naman ay nagkukulay berde. So pag-usapan naman po natin ang engagement. So sabi po dito, ang engagement ay the number of reactions, comments, shares, and clicks on your post. So nakakount po, nabibilang po sa engagement yung numbers ng mga nag-react. Halimbawa po yung nag-like or nag-heart reaction or any reaction po yan dun po sa ating video. Then, yung comments. So, kasama po sa engagement yung pag may nag-comments po sa atin, lalo pag po ating nire-replyan. So, another engagement po yon pag nagre-reply po tayo sa comment. Then, yung mga nag-share. So, yung mga nag-share ng ating video, kasama po yan sa counting ng engagement. Then, yung clicks. So, yung bawat nanonood, kahit yan ay ilang seconds lang, 3 seconds pataas, 1 seconds, 2 seconds, basta na-click po siya ng mga kapwa natin content creator or ng ibang mga viewers po natin, count po yan sa engagement. So, ulitin ko po, ang nakakount po sa engagement ay yung reaction, then yung comments, then yung shares and clicks doon sa ating mga post. Yan. So, alam na po natin. Ano, ibig sabihin, pag mataas po ang ating engagement, ibig sabihin ang ating pong video ay nare-recommend sa mas maraming audience, ang ating video ay nagba-viral. So, kapag kakakaunti po ang engagement, ibig sabihin hindi po masyadong marami ang nanonood sa ating video.